So ngayon guys, prepare naman tayo sa atong mga uh, mag-video na naman tayo para sa YouTube. So ganun talaga guys. Kamot ani kay man lang ba kapalit at binlod. Ganun talaga ang buhay. Kahit may konting tayong ano nagkikitaan. So may gagawin din tayo na hindi masayang oras natin. So ayun guys, handa na yung aking mga product para sa TikTok. So andito na yung ginagamit ko. At saka mga lip tint. At saka sa kilay-kilay ko. So nandito na yung cellphone. Yung isa naka-charge pa. So dito na yung lagayan ng cellphone ko. Kaya guys, ganito talaga, talaga ganito tayo. Alam nyo guys, pag ano yung kung ano yung nasa isip nyo at sa kaloob-looban nyo, gawin nyo para kung masaya kayo sa ginagawa nyo. Kasi ganun ako, kasi pag may, may ano, yung kursunada ko ba, yung kursunada ko ba na gusto ko gagawin, gagawin ko talaga. Kaya kahapon na-stress ako kasi ano, nag-set up ako sa TikTok. Ayun, okay na. Kasi hindi ko maano yung ano, hindi ko ma, hindi ko ma, hindi ko alam kung paano maglagay ng ano, yung yellow basket. Kaya kagabi na ano ko na, okay na. Thank you Lord. Hindi na ako stress. So ngayon guys, ang gagawin ko, maghanda ako sa ak, sa ak, sa ak ni. Maghanda ako sa mga gawain ko, yung mga ano, yung mga product gawin ko, mag-video ako para sa TikTok. Sana po uh, mabinta naman. Pero yung product na, na eh, ano ko, i-promote ko, ano po, uh, mabinta naman po kasi ano, maraming bumibili. Yan ang ginagamit ko. So, ito din ang ginagamit ko na lotion. So, ano, so, ayun. Nandito ako sa bahay ngayon. Mag-isa lang ako. Todo ora ako mag-video. Pero hindi ko isabay-sabay mag-upload ha. Yung ano lang, yung ano lang, yung step by step yung oras na mag, hindi kasabay yung oras na ma-upload ka ng, halimbawa yung marami, kailangan mag-upload ka ng isa, tapos ilang oras na naman isa. Pwede naman tatlo or apat, pero hindi mo lang isabay-sabay. So, ayun guys, here you go. Ato ng sugda ng atong mga gawain. Basta, uh, galing sa puso mo yung gagawin mo, ayan, uh, gawin mo. Kasi, ah, sorry ha guys, ah, ako ang likod, gana, uh, kuhan ka ng <laughs> kalat pa, bahala na lang diha. Basta importante nga, mahanginan ako, back to back ang ako ang ceiling fan guys. Back to back ang akong ceiling fan kay init biya. So, di sa ko manglabaron, di sa ko magsumba. Ang gagawin ngay- ngayon, gumawa ako ng mga video para mabili naman, para maka naipiso in town, kapit bugas ba. So, ano guys, salamat ka sa inyo guys. Sana naman bumili kayo ng aking mga product. Dili aking product, yung aking Dili sa yung ano ba, yung product nila ba, tapos ako nang nag ano, nag-promote lang. Pero galing sa diya sa kuang basket ikuan na. Sige, ayun guys, thank you.